Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang plano na bumili ng multi-role fighter aircraft bilang bahagi ng pagtutulak ng gobyerno na palakasin ang kakayahan sa external defense. Noong Hulyo 3, pinakamalaking barko ng China at Pilipinas nagkasagutan sa Radio Challenge.
China Coast Guard Vessel 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over.
China sa 60 million pesos na demand ng Pilipinas. Harapin neto ang resulta ng sariling aksyon. The Philippine side should face the consequences of its own action. Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang plano na bumili ng karagdagang multi-role fighter jets ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief Romeo Brawner Jr. Gayunpaman, sinabi ni Brawner na wala pang detalye kung anong uri ng fighter jets ang idadagdag sa fleet ng AFP.
MRF, multi-role fighters. Ito po yung mga jet fighters na gusto nating bilhin. Wala pa hong final decision on what MRFs we are going to buy, but definitely the President has already approved that intention to buy MRFs. As to which one, wala pa hong decision. As to how many, wala pa hong narating na decision dito. But kailangan po natin talaga itong mga multi-role fighters. During the anniversary of the Philippine Air Force, nakita po natin yung mga FA-50 jet fighters natin, no? At kung gaano sila kagaling. Pero kulang pa ho ito para madepensahan natin yung ating bansa. So we need to get more of this jet fighters and multi-role fighters. The multi-role fighters are actually bigger, faster, and more lethal than the FA-50s that we have now.
China sa 60 million pesos na demand ng Pilipinas. Harapin neto ang resulta ng sariling aksyon. The Philippine side should face the consequences of its own action. Ito ang mga salita ng Chinese Foreign Affairs Ministry spokesperson Mao Ning nang tanungin siya kung magbabayad ba ang China ng 60 million pesos o $1 million sa Pilipinas kasunod ng insidente noong June 17 sa Ayungin Shoal kung saan nasugatan ng isang Pilipinong sundalo at nasira ang kagamitan ng Pilipinas. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Brawner Jr., personal niyang isinulat kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang kahilingan ng AFP na bayaran ng China ang pinsala at hinihiling na maipasa ito sa Department of Foreign Affairs upang makipag-ugnayan sa kanilang katapat sa China.
Gayunpaman, hindi nagbigay ng direktang sagot ang China kung magbabayad ba ito o hindi. Iginiit lamang ni Mao ang kanilang pag-angkin sa Ayungin Shoal na nagsasabing ang Pilipinas ay nagsasagawa ng iligal na resupply missions sa BRP Sierra Madre. And I quote, "The Philippine vessels were carrying out an illegal resupply mission which violated China's territorial waters and staging a provocation when stopped by China Coast Guard, who acted lawfully and rightfully to defend China's sovereignty," sabi ni Mao sa isang regular na press briefing nitong Huwebes nang tanungin tungkol sa demand ng AFP. Ang patuloy na agresyon ng China sa katubigan ng Pilipinas ay bunga ng kanilang malawak na pag-angkin sa halos buong South China Sea, kabilang ang West Philippine Sea. Noong Hulyo 3, pinakamalaking barko ng China at Pilipinas nagkasagutan sa Radio Challenge.
China Coast Guard Vessel 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over.
Ang monster ship ng China Coast Guard ay papalapit ng papalapit sa Philippine Coast Guard vessel sa Escoda, Sabina Shoal sa West Philippine Sea. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, spokesperson ng PCG para sa West Philippine Sea, ang dambuhalang barko ng CCG ay nasa 500 yards na lang mula sa pinakamalaking barko ng PCG ngayong Biyernes ng umaga. Parang may kapitbahay na mahilig magpark ng kotse sa tapat ng gate mo. Dati, ang barko ng China Coast Guard na may hull number 5901 ay nasa 0.5 nautical miles o mga 1,012 yards ang layo mula sa BRP Teresa Magbanua na may hull number 9701 ng Philippine Coast Guard. Ang BRP Teresa Magbanua ay ang pinakamahabang deployed Philippine asset sa West Philippine Sea. Parang tumitigil-tigil na kapitbahay na ayaw umalis. Sinabi ni Tarriela, ang mga tauhan ng BRP Teresa Magbanua ay patuloy na nag-i-issue ng radio challenges sa barko ng CCG pero tuloy pa rin ito sa paglalayag. Talagang matibay ang pandinig ng monster ship na ito. Ang dambuhalang patrol cutter ng CCG na pinakamalaking Coast Guard vessel sa buong mundo ay umalis sa karagatan ng Hainan Island noong Hulyo 1 at dumating malapit sa Ayungin Shoal noong Hulyo 3. Parang gusto talaga ng China na magdala ng malaking barko sa bawat sulok ng dagat natin. Simula nang dumating ito sa Escoda Shoal, ang mga tropa sa 9701 ay hindi tumigil sa pag-challenge sa barko, para kang may kapitbahay na laging binabantayan ang bawat galaw mo. Ang PCG ay nag-deploy ng BRP Teresa Magbanua noong April 16 dahil sa pinaghihinalaang reclamation sa Escoda Shoal na nasa 75 nautical miles mula sa baybayin ng Palawan o sakop ng eksklusibong economic zone ng Pilipinas. Parang laging may tanong sa isip natin, ano na naman kaya ang ginagawa nila doon?
Ang Escoda Shoal ay nagsisilbing rendezvous point para sa mga barkong Pilipino na nagsasagawa ng resupply mission sa mga tropang naval na nakapwesto sa BRP Sierra Madre na nakadaong sa kalapit na Ayungin Shoal. Kahit maliit ang ating barko, hindi nagpapatalo sa malaking monster ship ng China. Sabi naman ni Philippine Coast Guard spokesperson Rear Admiral Armand Balilo, and I quote, "We radio challenged them while they were underway," noong Huwebes. Kahit 5 p.m. na nang sinubukan nilang paalisin ang barko ng China, tuloy pa rin ito sa pag-angkla para talagang kapitbahay na ayaw umalis sa tapat ng bahay mo.
China Coast Guard Vessel 5901 within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over.